Hong kusiluiwa ilara dika ingguara. Sijatan apu. Apu maikun yaw-yawan sa, maikun mahalin sa, masarapu sa. Kusiyara raro mipasuwa no mauyap a.
Dream talaga na dito mapunta. Bali, second na pala to kasi meron akong signature na ng first.
Opo, pinapanood ko siya kasi 'pag nagtatattoo siya doon, nandun ako sa kabila. May gamit din ako na yung simple lang. Gumaganon din ako. Hindi. Kinabahan lang ako sa una kong ano, yung bisita. Kasi siyempre bisita yun eh, baka magkamali eh. Maiba yung mga disenyo.
Ang sabi ni Apo kagabi, ikaw daw yung, kumbaga, tagapagmana niya. Ano yung pakiramdam mo kapag naririnig mo yun?
Happy. Hindi pressure, parang takot lang na baka hindi ko makayanan to ah. Kasi may times na nag-iisip, baka hindi ko magawa yung mga lagi niyang ginagawa, parang ganon. Madami, siyempre, sa nakikita niyo naman, may mga maitinutulong sila sa amin, mga tulad ng nagpatayo kami ng mga medyo maano na bahay, may mga naiba tulad ng daan na yan, medyo ipinaiba yung mga government siguro. <laughs>
Mga magkano bawat tattoo nun? Yung price range?
Maano lang, mga 3, mga may 5. Meron din tinulang sa akin kasi nagpapaaral ako ng isang kong kapatid, college na siya. Mga apat sila. Puro boys. O, siyempre, para makatulong ako, yun yung isang bagay na hindi mo maaring kunin sa kanya yun eh. Doon ko sila matutulungan.
Kasi parang na-accept nila yung kultura namin na nilagay nila, hindi nila kultura yon pero ginawa nila. Nakaya nila yung sakit, nakaya nila yung pag-akyat, na-accept nila yung paano yung tattoo, paano mo sasabi yung tattoo na pang maganda talaga. Kasi pag may tattoo ka daw, maganda ka. Sa akin kasi wala akong time na mag, ano eh, kaya sabi ko, buti pa sila. Kasi every birthday ko kasi nagpapatattoo ako, kaya this March may tattoo ako sa kabilang kamay.
Sino nagtattoo ng...
Si Apo lahat. Tingnan mo sa paligid, yun na yung ibig sabihin ng tattoo namin. More of nature, bundok, yung madami kasi mga centipede, yan yung for the warrior.
Ano yung unang tattoo mo?
Centipede.
Sa likod.
Lahat yung mga mabangis, mabangis talaga, <laughs> nasa likod ko. Pero yung nasa ito, yung pangbabae.
Siyempre masaya kasi tuloy-tuloy pa rin yung pagpapakita niya ng kultura namin dito. Kahit matanda na siya, mas malakas pa rin. Pero naaawa din ako pag maraming maraming guests. Kahit na pagod na siya, tutuloy pa rin yung trabaho niya. Kahit gabi, nagtatattoo din siya.
Parang culture, iba't ibang uri ng mga kultura, doon nila ipipresent doon sa Tabuk. Para i-share namin yung paano yung simpleng kultura namin sa kanila.
Natuto akong magsalita ng Tagalog, magsalita ng konting English lang, <laughs> konting English talaga. Mga pag-uugali, mga kultura nilang iba-iba. Simple lang to eh. Nung first na ano ko, parang na ano, nalilito ka pa kung paano makikisalamuha eh. Kasi simple ka lang na tao dito. Nahihirapan ka makiusap nung una po. Pero ngayon medyo may kaunting alam magsalita.
Anong pakiramdam na ikaw ang pinakabatang nagtatattoo?
Maganda lang.
Bakit mo siya idolo?
Siya kasi ang nagtuturo sa amin.
Siyempre proud na proud kasi kami yung ano, na next generation naman sa kanya pag ano, wala na siya.
Kumusta? Masakit ba?
Lagi niyang sinasabi, pag kasi nagtatattoo ka, mahalin mo yung ginagawa mo. Kami po yung magtutuloy ng traditional namin na magtatato.